Okay guys, good morning. Engineer A here uli. So ngayon ay uh, September thirteen, twenty twenty-four. Papunta tayo ngayon ng Makati para pumasok sa trabaho. Tapos ay uh, atin na rin kukuhanin ng ating plaka sa Suzuki Makati. So nag-text sa atin yung kanilang uh, sales na nandun na daw yung ating plaka. Halos one year bago lumabas yung ating plaka. Though hindi naman na uh, this time, hindi naman to problema nung ano, hindi naman to issue sa dealer, kundi dahil sa L T O rin. So chinek ko rin kasi sa L T O kung, kung talagang hindi pa nare-release last month. And uh, kinonfirm naman nila na hindi pa nga nare-release. So parang this month lang yata na-release. So hindi natin pwedeng sisihin si dealer ngayon. So ayan, kukuha na natin ngayon para at least yung plaka natin eh alam nyo naman ang uh, mga nanghuhuli, hindi natin maintindihan madalas. So ayun, ha, papunta tayo ng Makati. Yung weather, sana hindi umulan, pero sabi sa sa weather forecast, malaki yung possibility na umulan eh, lalo sa Metro Manila. So para ready, nagdala na lang ako ng uh, kapote eh ng uh, rain gear. Eh, kasama sa pagmumotor yun eh. So ayun, short ride lang to kumbaga. Ah, uh, yung palang last upload natin, eh maganda yung naging uh, output niya. Parang nasa thirty thousand views na yata ngayon, thirty-five thousand views. So ang dami ring nag-like sa page natin. Yung pagpapalit natin ng tambucho na video, yun yung last upload ko eh. So ang ganda na ng naging output nun. Uh, dumadami na dumadami yung likers ng ating page. May mga nagko-comments na rin. So natutuwa ako. Maging sa YouTube, dumadami yung viewership. So kaya medyo mas ginaganahan ako gumawa ng content ngayon. So ang gamit nating motor ngayon, still itong ating uh, G S X S one thousand G T na recently lang ay pinalitan natin ng exhaust, kaya ang ganda ng tunog nito ngayon, lalo pag umaarangkada. So again, uh, shout out sa V MAX Racing. Napaka solid nung gawa nila. Para na rin akong nakamamahaling uh, exhaust. Wala naman ako naging issue sa acceleration or sa backfire. Goods na goods. So sa mga gustong magpapalit ng tambucho for G S X S one thousand G T, ayan. Pagka nagpapalit kayo, nagpa-cut delete. Uh, hindi to full system ha, cut delete lang to. Tapos eh, nagpalagay kayo ng uh, muffler sa dulo, ay uh, wala namang magiging issue sa check engine. Basta lalagyan nyo lang ng servo eliminator kasi may servo to eh, yung exhaust nito eh.
So here we go again sa hindi gumaganang entry ng N L E X. Toll gate na hindi gumagana. Hindi natin alam kung bakit. Ha? Traffic na naman dito. Siguro dahil sa inaasfalto nila to. Lagi ng traffic dito ngayon dahil sa asfalto. So maganda naman yan na inaayos nila yung kalsada na to. Kasi ang mahal-mahal na nga ng bayad, tapos dadaan ka para kang nasa kalsada ng Bulacan, lubak-lubak. Nananakbo ka ng one hundred speed limit, tapos bigla-bigla may lubak. Aba, eh, malakas makasira ng suspension. Yan, pasok na tayo ng Skyway. Panahon, mukhang umaraw naman. Sana bago umulan, nasa opisina na tayo. Para at least hindi hassle. Dito, mag-iingat kayo dito kasi maraming ganyan dito. Nasa kabilang linya na, kakaliwa pa. Kaya may nasa kabilang linya ka na, bigla kang kakaliwa. Hindi ka pa pumwesto kagad dun sa linya mo. Uy, ano yung nasa ilalim ni Kuya? Bote ng Royal? Bote ng Coke? Kulay orange? Ah, okay. Siguro para yung padlock niya, eh hindi ma-splash siya ng tubig. Parang may, may ano siya. Bote siya na may basahan sa loob tapos nakasuksok dun yung padlock. Siguro rin para hindi kumakalansing pagka tumatakbo. Napansin ko lang oh. Ayun oh, sa ilalim. Eto, mukhang palobat na yung ating GoPro. Magpalit na lang ako ng battery pagdating sa Suzuki.
So yun guys, na nakuha na natin yung ating plaka dito sa Suzuki Bigbikes Makati. Ayan. Dito sila, dito ko kinuha yung ating motor. Ayan, may katabi silang K T M. Tapos may mga kotse rin sila ng Suzuki dito. Kung malapit kasi sa atin sa Bustos, Bulacan ay yung uh, San Fernando. Pero nung time kasi na kinuha ko to, gigil na gigil na ako eh. Wala silang stock nung time na yun eh. Ito, kung gusto nyong mag-check ng units dito, meron sila sa loob. Mababait yung mga sales dito. Hindi kagaya sa ibang dealership na <laughs> titingnan muna yung itsura mo bago kayo entertain.
So pwede kayong mag-inquire sa kanila. Actually, nung kukuha ko dito, siguro uh, five months before pa, bago ako maglabas talaga, nag-inquire na ako. And mabilis din silang mag-reply sa chat. Maayos din silang kausap. Yung recommended dito. Pero kung mas malapit kayo sa San Fernando, I would say na doon na lang. Kasi ang hirap pumunta dito sa sa Metro Manila.
So kanina yung nangyari nga pala sa Suzuki, ah, nung una ang nailabas na plaka sa atin ay iba. So nagbigay tayo ng I D, tapos kinuha ng ni Kuya yung plaka. Kaso iba yung nabigay niya. Nung tiningnan ko sa papel, iba yung plate number. So pinakita ko yun sa O R at sa C R na may, ay, sa C R na may nakalagay na plate number, iba yung nakalagay na plate number. Chinek niya uli. So meron pala tayong kaapelido na Tagalog din na naka S V six fifty, parang yun yata yung nakita niyang Tagalog. Ah, kaso hindi naman yun yung plaka natin. So pinalitan niya, ayun. Eventually nakita rin niya yung tamang plaka natin na nakuha natin. So okay naman, okay naman, wala namang problema yun. Nakita ko rin doon sa listahan niya Tagalog, iba yung Tagalog, iba rin yung unit ng motor. Hindi, hindi kako ako yan. So kinuha lang niya uli yung tamang plaka natin. So good thing yung aking papel ay nasa bag na. And uh, natatandaan ko yung aking plate number. Kasi mayroon tayong temporary plate na pinagawa eh. So yun, nakuha na natin. Mamaya pagka uwi, uh, ipapalit ko na yun, yung ating tamang plaka. Para at least eh, tama na yung plakang nakakabit sa atin. And legitimate na plate number talaga siya, hindi siya temporary. No, kitang-kita natin reflection natin sa, sa black na sasakyan, no? Ha, ang liit-liit kong tao pero ang laki ng motor. <laughs> Yan lang natin kasi pag ito nasagi natin, natuldukan natin, kitang-kita yan.
Pasa yun na lang plate number, sir.
Sige sir.
four eight seven.
Thank you sir.
Nasa ano na yan, sir? five hundred na ba?
one thousand sir.
Oh, one thousand na.
Oo, one thousand. Hindi lang nakasulat dito pero one thousand na siya. Thank you sir. Go.
Hanap tayo ng maluwag-luwag. Dito na lang tayo sa tuktok. So dito tayo nagpark kasi yung parking malapit doon sa building ng opisina namin, dinidemolish, papalitan ng bago. Ito dalawang blocks away from office. No choice, dito ako magpapark pag motor kasi doon sa building namin tinanggal nila ang yung pwedeng pumasok yung mga motor eh na iba. So kailangan mo ng sticker. So para sa akin hindi kasi sulit kung bibili ako ng sticker na yun, lugi. Kaya yun, pag pumupunta ako dito nakamotor, dito na ako nagpa-park. At least uh, safe dito, though mahal nga lang talaga. Pumapalo ng two hundred yung parking ko dito maghapon mahigit. Eh ganun talaga eh. Pag naman nakasasakyan ako pumapasok, doon lang naman sa building na yon, then sa trabaho ako nagpa-park kasi pwede naman. O, di ba? Ito ang luwag dito oh. Dito tayo sa lagi nating pwesto. Lapit sa elevator. Okay guys, balik tayo mamaya. Ito, uh, nakapark na tayo dito. Sakto alas dose na. Siguro mag-lunch muna. Yun oh. Pogi talaga ng ating motor. Ito, meron tayo nitong box na to. Ah, sorry, bracket for top box. Ito, hindi pa ako nakakabili ng top box kasi meron naman siyang box dito, saddle box. Ah, soon magkakaroon kami ng long ride uli kasama yung girlfriend ko. At uh, yun, bibili natin kasi gusto niya may sandalan kasi pag umaarangkada ako parang feeling daw niya malalaglag siya. Eh yung naunang motor ko kasi na Ninja six fifty, meron yung top box. And uh, yun, komportable siya dong sumandal pagka nananakbo kami and uh, pag nangangawit. Alam niyo na, hindi naman siya sanay umangkas nung talagang yakap kasi helmet tatama sa ulo namin. Medyo nahirapan. So ayun. So ito pala yung din yung pinalit nating tambucho, si V MAX Titanium. Ano, kita nyo naman, ibang iba yung kulay. Ayan o, ibang iba yung kulay ng stainless dun sa titanium. Nagkakaroon na ng uh, coloration oxide. Ayan. Okay, siguro balik tayo mamaya pag uwi. Ngayon guys, pauwi na. Tapos na yung ating trabaho dito. Ngayon sasagupa tayo. Sana lang wag umulan ngayon. Kasi makulimlim. Medyo mas mahirap lang pero makakauwi pa rin naman tayo. Ingay talaga ng tambucho natin eh. Lalo pagka <laughs> bagong andar eh.
Ang gulong natin, nagbabadya na rin. As of now, nakaka eight thousand na tayo ng natatakbo. Tansya ko pag ano, palitin na yan. Kasi yung gulong ng big bike naman, hindi naman talaga ganun katigas. Kasi pag sobrang tigas naman, mabilis namang mauupod. Or, sorry, mali pala. Kapag matigas masyado, hindi masyadong makapit. O yung malalambot, usually, mas makakapit, kagaya nung sa racetrack, pero ang bilis niyang mauubos. Dito yung kanyang exit. Wait lang, sir. Ito po.
Naghihintay nga ako ng...
Thank you. Ayan, parking natin. Nasa one fifty yun. Nasa five hours lang ata yun, one fifty. <laughs> So, medyo mahal talaga parking dito. Nasa Makati tayo eh. Wala eh, ganun talaga eh. Parang yung fir-, first two hours nila ay sixty, yung succeeding. Uh, from, uh, mahigit two to eight ay, uh, thirty per hour. So, ganun talaga. Nasa Makati ka, magrereklamo ka pa sa parking fee. Mahal talaga parking dito. Ayun oh, Skyway entry na siya. Yan, uh, smooth sailing ng biyahe natin dito pagdating dito. Sir! <laughs> Kala ko ba tayo pinapahinto ni Kuya? Pinag-i-slow down lang pala niya tayo. Okay. Nag-slow down naman ako bago umakyat. Okay lang. Eh, pumasok kasi ako kaya ako nag-arangkada eh. Pumasok ako papasok eh. So, meron kasi sa likod ko nakikipag-unahan sa atin eh. So, ayun, titingnan nyo na lang. Hindi kayo huhulihin, no? Pag-i-slow down lang kayo. Ang hirap. Uy, anong nangyari doon? Ba't di umuusad yun? What happened? Nasiraan ba yun? Ba't hindi umuusad yun?
Sige, pasok muna muna. Hindi ka naman makakaalis dyan. Dito umusod, natutulog pa yata si kuya. <laughs> Ang ginagawa mo? Bay, bumubusina na yun. Ah, etong natutulog kanina na to. Ano ba naman yan, kuya? Oh, ayaw niyang padaanin yung Land Cruiser sa likod. Dito na lang tayo magpunta muna sa Philippine Arena. Kape muna tayo sa Ricaf. Kasi medyo gusto ko munang tumambay. Tambay tayo dito. Ayan na, umaambo na siya. Ah. Dito, at least dito, mamura-mura kape sa Ricaf. Ito, tambay tayo dito. Saan? Ah, ito, dito. Pwede tayo dito. Okay, so yun guys, uh, kakatapos na nating magkape. Nandito na ulit tayo sa N L E X. And uh, tayo pa uwi na. Dito na siguro natin tatapusin yung vlog. Salamat sa panonood and uh, till next time.